For today's video, mga kabisaya, mo biyahe kita og 8 hours og moadto kita sa Plaridel, Misamis Occidental. Another long weekend na pod, mga kabisaya, og kani nga pagka long weekend amo gining gi-take advantage nga makauli mi sa Plaridel, Misamis Occidental kay mag-birthday si Lola. But before ta mo biyahe, mga kabisaya, ato sa ning ihatod ang order sa taga Technomart nga as early as 6 a.m. nga order, mga kabisaya, no. Supposedly August 30 ang birthday ni Lola, mga kabisaya, but karon kay long weekend man mo nang among gi-take advantage gyud nga makauli mi tanan. Og aside sa daghan kay kog pasayro, mga kabisaya, daghan po kay kog bagahe dala, no, kay diri na ko nangumpra daan para sa handa na mo ni Lola kay dito man gud sa Plaridel, mga kabisaya, wala pa gyud mall dito nga pwede ta maka-grocery or makapangita og asa ta mamalit sa atong ihanda, but naay mga tindahan didto nga ginagmay lang. Around 7 a.m., migikan mig CDO, mga kabisaya, og miabot mig Lagindingan around 7:25 a.m. Og nindot jud kayo magbiyahe kung naka-holiday, mga kabisaya, kay mingaw jud kayo ang dalan, no. That at the same time murag peaceful gyud kayo mong panan-aw. After 1 hour and 40 minutes, mga kabisaya, miabot na gid mig Iligan City ug diri na gid nagsugod ang kalbaryo, no, kay nagsakita gid akong tiyan. May na lang gyud nakalabay ta sa Jollibee, mga kabisaya, ug naka-CR gid ta didto. Then pag-abot na mo sa Linamon, nalabyan sad namo ning namaligya og fried chicken nga tag 20 pesos per piece lang, tapos dagko ilang puso nga tag 10 pesos. So naghapit mi diri, mga kabisaya, kay nagpalit na lang mig manok o puso kay dito mi magkaon sa barge. Wala na mi time nga magkuan man gud kanang maghapit pa mig store tas mangaon. Dito na lang mi sa sakyan ng mangaon. So nagpalit ako og napulo ka chicken tapos 20 ka puso, mga kabisaya. Kay kabalo mo ko dito sa Plaridel, nag-andam na kong ante o lauyang baka, but syempre sa mukas manggod dili ta makatag-an bitaw nga dali ta makasakay sa barge. Nay usahay nga mag-waiting pa mig 3 hours ay may makasakay. So while waiting, dito na lang din mi magkaon sa sakyanan. Barato na kay 20 pesos ang chicken tapos 10 pesos ang puso, pero dagko na. Og diri na siya dapit sa Linamon after Iligan City. At bang lang gid siya sa Caltex nga gasoline station, mga kabisaya. Makita ninyo ning gapamaligag manok. Namis pud kay kuan lang puso, mga kabisaya, kay dagko na gid kayo siya, no, for a 10 pesos, kay usually ko inani kadagko kaduhaon ang puso sa CDO nga tag 7 pesos ang isa. So grabe na gid siya ka worth it. Og na-meet pud nako si Sir dire nga tigpalitan sa fried chicken nga tag 20 pesos, kalamian pud daw siya. 5 pesos. Pwede kong 10 tabok ani. Thank you.
So, inani kadagan, mga kabisaya, 450 ra ni akong nabayaran ani. Isn't it worth it? Mga kabisaya, naa sa ta diri sa Linamon, Lanao del Norte, no. Og diri sa Linamon, isa gid sa ilang mapahinambog nga native delicacy nila is ang buko pie. Magpalit ang isa pamaybay. So ako na na vlog before katong sa Cagayan de Oro City og I think anak man siguro to sila or basta kay relatives to sila dinhi. So kani ang dako atong pilion. So kung mobiyahe mo, going mo padulong Dipolog or Pagadian, pwede gid kay mo mo hapit diri, mga kabisaya, kay nara sa Swiss dalan, no. Inani kadako ilang 200 pesos diri sa Linamon. When it comes gid sa buko pie diri sa Linamon, mga kabisaya, no, nangunguna talaga ang pamaybay. Tanawang buko. Amazing siya. Around 10:30, mga kabisaya, miabot na gid mi sa Mocha Sport ug di na pod mi mga tang going Ozamiz City. But before anang Mocha Sport, mga kabisaya, daghan gid kag makita nga klase-klase nga baligya sa fish cracker, suka, mga bagoong, mga dayok. So kung kamo ganahan mo palit og mga pasalubong, paghapit gid mo diha, mga kabisaya, kay grabe po na kalami diyang dapita. Mga kabisaya, ang dagan from Cagayan de Oro to Plaridel, Misamis Occidental, makaya lagi na siya 5 hours. But tungod aning waiting time na to sa Mukas, na grabe gid kayo ka populated. Kung makasakay man galing mo sa barge, mga kabisaya, within 2 hours, swertihan na gid na, no. Pero usually muabot kin mig 3 to 4 hours nga waiting nga makasakay mi sa barge. Mo gina, mga kabisaya, isa gid ko sa excited nga ma-open ang Panguil Bridge nga from Tubod to Tangub City, mas easier na gyud kung moadto mi sa Plaridel. So naa pa mi sa Mocha Sport. Mocha's Port going Ozamiz. Waiting pa mi sa barge. And while waiting sa barge, magkaon ta, guys. Apoy pa, guys, 20 pesos.
Busy kami diri, guys, while waiting sa barge. Mga sa mi tuma kay no kanoy. Kain kain. So guys, mo gini siyang tip, no, if ever matumog
Ko ato, bebe.
Misamis Occidental tapos moagi mo Mukas Port, kailangan magdala na mo baon daan kay para sa ani wala ka pila ta ka hours ayat na makasakay barge, tapos mahal ang baligya diha sa na may tindahan diha sa may pantalan mismo, pero mahal. At least kani 5 ra, 5 ra ni oh. After 2 hours, mga kabisaya, still wa pa gyapon mi nakasakay sa barge. Og as you can see, ako mga kauban nakatulog na gid sa likod. Finally, mga kabisaya, after 3 hours of waiting diri sa Mukas, nakasakay na gid mi sa barge going Ozamiz City. 630 pesos ang bayad sa sakyanan sa barge, mga kabisaya, ug libre na ang isa ka driver ana, ug kung naa kay pasayro dala, 60 pesos ang bayad per passenger. So, tas na chicken, di ba? After 38 minutes nga biyahe sa barge, miabot na gid mi sa Ozamiz City Port, Misamis Occidental. More or less 6 hours na gid atong biyahe, no, from CDO to Plaridel, Misamis Occidental, mga kabisaya. But tungod lang gid sa Mukas, di kita magkadugay-dugay mo na moabot tag 8 to 9 hours nga biyahe tungod sa waiting time diha. After Ozamiz City, ang first municipality sa Misamis Occidental nga atong malabyan mao ang Clarin. Og diri sa Municipality of Clarin, makita nato ang famous Suman House Pasalubong Center. Og kabalo ba mo, mga kabisaya, nga isa na ni sa mga tourist attraction diri sa Misamis Occidental?
We're so stressed. Stress gid kay ni ngayon. Mas stress mi sa barge. Di ba okay ang biyahe kay 5 hours ra gid siya, mga kabisaya, pero paabot niyo sa barge dito gid mo madugay. It's either 2 hours or 3 hours mo magulat. Diri sa Suman House, mga kabisaya, daghan gid kayong klase-klase nga suman nga pwede gid yung mapalit diri, but unfortunately karong adlaw tulo na lang gyud ka flavor sa suman ang nabilin. Kay pilang sikwati, sir?
33.
Usa pod sa bestseller diri sa Suman House mao ang sikwati, mga kabisaya, nga tag 33 pesos per cup.
Puto balanghoy.
And since kay wala to ko mga paborito nga flavor sa suman, mga kabisaya, kanina lang bulanghoy akong gikaon diri, no, ug giparisa na lang pud nako sa sikwati. Ug every time gid gaanhi mi diri sa Suman House tas mag-inom mig sikwati, ga-ready na gid ko daan na nag-evap kay just in case nga pait kay lang sikwati, makaya ra gid nako tunlo, no. Pero but today dili kay siya pait, mga kabisaya, <laughs> pero gibutan lang gyapon na mo og evap kay para mas mulami pa gid siya. After Suman House, mga kabisaya, mo biyahe na sa tag another 1 hour and 20 minutes going Plaridel, Misamis Occidental. Og mao na po natong last destination for today's video. Og medyo taas-taas gini atong video karon, mga kabisaya, kay gusto gid ako ipakita sa inyo, no, kung if ever gusto man ni sa Plaridel, kay anyway, kaning Plaridel naman sa mga tourist destination dire, just in case nga ganahan gid kaayo mo, why not, di ba? And around 3:40, mga kabisaya, finally nakaabot na gid mi sa among hometown diri sa Plaridel, Misamis Occidental. Og wala kabalo si Lula nga miabot mi today, no, kay supposedly ang birthday is next week pa gyud. Og na-shock na lang gid siya kay nangabot mi karon kay para i-celebrate na mo iyang birthday in advance. Og mao po ni akong ganahan sa probinsya, mga kabisaya, labaw na kung bag-o ming abot kay naginay gihanda nga pagkaon sa lamesa din lami gid kaayo ning baka bitaw nga bago pang giihaw. Tapos klase-klase nga isda imong makita diri, na diwit-diwit katong itong isda o bulog unsa to siya, kay sa Cagayan sige ra ginabalik-balik among isda, mga kabisaya, it's either bangos or tilapia, kay wala gyud time nga mangita pa bitog mga klase-klase nga isda. Kung unsa na lang naa bitaw makita nimo nga dali ra kaayo sa imong pananaw, mo na lang ginato mapalit, no. Pero diri sa probinsya, mga kabisaya, daghan gid kag makita ang klase-klase nga isda dinhi, labaw na kay among lugar diri gaatbang lang gid pod ang dagat. And there you have it, mga kabisaya. Thank you so much for watching ug I hope naganahan mo sa akong video today. O if ever nga gusto mo musuroy sa Plaridel, why not, mga kabisaya, kay daghan gid kayo mga tourist attraction po diri, labaw na ang Babawon Island. Recommended gid kay nako na siya nga island, mga kabisaya, ug naa poy mga hotels dinhi, so no need to worry.